Magandang araw, mga kaalaman na hinog. Alam nyo ba na sa kabila ng papalapit na Super Typhoon Uwan, marami sa ating mga komunidad ang walang maayos na flood control system? Oo, mga kaibigan, habang patuloy na lumalakas ang bagyo, napakahalaga na tayo mismo ang kumilos upang protektahan ang ating sarili at pamilya, lalo na't hindi natin maaasahan ang mga flood control infrastructure. Kaya sa video na ito, ibabahagi ko sa inyo ang 10 mga ligtas na hakbang kung paano maging handa at ligtas sa bagyong Uwan kahit na walang maaasahang flood control system. Kaya panoorin mo ito hanggang dulo at alamin kung paano mapoprotektahan ang inyong buhay at ari-arian.
Pang-una sa ating listahan, unahin ang maagang paglikas sa mataas na lugar. Kapag nakatira ka sa mababang lugar o malapit sa ilog at dagat, ang pinakamahalagang hakbang ay ang maagang paglikas. Huwag nang hintayin na umabot ang baha sa tuhod o dibdib bago umalis. Kapag inanunsyo ng inyong barangay o ng PAGASA na may panganib ng storm surge o malawakang pagbaha, agad na lumikas sa itinalagang evacuation center o sa mataas na lugar. Mas mainam na lumikas ng maaga kaysa mahuli at maipit sa bahay. Tandaan, kahit gaano pa kalakas ang iyong bahay, hindi ito makakalaban sa lakas ng baha at storm surge. Ang maagang paglikas ay nangangahulugan ng pag-iingat sa buhay ng iyong pamilya.
Pangalawa sa ating listahan, gumawa ng sariling temporary flood barrier. Kahit walang maayos na flood control system, maaari kang gumawa ng sariling temporary flood barrier. Maaari kang gumamit ng mga sandbags na pinuno ng buhangin o lupa at ilagay sa mga pintuan at bintana upang hadlangan ang pagpasok ng tubig. Kung wala kang sandbags, maaari kang gumamit ng mga sako, malalaking plastic bags o kahit mga lumang unan at kumot na pinuno ng buhangin. Siguraduhin maayos ang pagkakalagay upang hindi agad matangay ng tubig. Maglagay din ng plastic sheet sa loob ng bahay upang protektahan ang mga mahahalagang gamit. Ang simpleng hakbang na ito ay maaaring makapigil sa pagpasok ng tubig baha sa inyong tahanan.
Pangatlo sa ating listahan, iangat ang mga mahahalagang gamit at kasangkapan. Bago tumama ang bagyo, iangat ang lahat ng mahahalagang gamit at kasangkapan sa mataas na lugar. Ilagay ang mga elektroniko, dokumento at mahahalagang papeles sa pangalawang palapag o sa mataas na kabinet. Kung walang pangalawang palapag, gumamit ng mga mesa o lagayan na mataas. Ilagay ang mga appliances tulad ng TV, refrigerator at computer sa mataas na lugar o itaas gamit ang mga bloke o kahoy.
Huwag kalimutan ang mga gamit na hindi kayang mapalitan, tulad ng family pictures at mahahalagang alaala. Ang pag-angat ng mga gamit ay makakaiwas sa pinsala at pagkasira.
Pang-apat sa ating listahan, magtabi ng life vest at flotation devices. Lalo na para sa mga nakatira sa mga lugar na prone sa storm surge at malalim na baha. Magtabi ng life vest, salbabida, o kahit anong bagay na maaaring gawing flotation device. Maaari kang gumamit ng walang laman na water container na itatali lang at gawing life raft o mga lumang gulong na maaaring gamitin sa pagtawid sa baha. Malay nyo lang, di ba? Grabe kasi ang nangyari sa Cebu. Yung mga kotse nagsilutangan, yung baha, abot bahay. Maliban na lang rin kung may second o third floor kayo. E paano na lang yung mga first floor lang ang bahay? Kaya siguraduhin na mayroong life vest ang bawat miyembro ng pamilya, lalo na ang mga bata at matatanda na hindi marunong lumangoy. Ang mga flotation device na ito ay maaaring magligtas ng buhay kung sakaling mapilitang lumusong sa malalim na baha.
Baka naman po, tutal wala namang kinikita ang channel namin. Baka po kahit sa pag-like lang po dito sa video at subscribe, okay na po. Maraming salamat po.
Panglima sa ating listahan, lumikha ng emergency escape route at plan. Dahil walang maaasahang flood control, mahalaga na mayroon kang emergency escape route at plan. Alamin ang pinakamataas na lugar sa inyong barangay at ang pinakaligtas na daan patungo doon. Siguraduhin alam ng buong pamilya ang escape route at mayroong alternatibong ruta kung sakaling barado ang pangunahing daan. Mag-practice ng evacuation drill kasama ang pamilya upang masanay ang lahat. Magtalaga ng meeting place kung sakaling magkakahiwalay. Ang pagkakaroon ng escape plan ay magbibigay ng kumpiyansa at direksyon sa oras ng kagipitan.
Pang-anim sa ating listahan, gumamit ng waterproof na lalagyan para sa mga dokumento. Protektahan ang iyong mga importanteng dokumento tulad ng birth certificate, marriage contract, land title at passport sa pamamagitan ng paglalagay sa mga waterproof na lalagyan. Maaari kang gumamit ng plastic envelopes, sealed containers, o kahit malalaking plastic bags na may double seal. Ilagay ang mga ito sa iyong emergency go bag upang madaling makuha kung kailanganin. Gawing digital copies ang mga dokumento at isave sa cloud storage or email upang may backup kahit na mawala ang orihinal. Ang mga dokumentong ito ay mahirap makuhang muli kung masira o mawala sa baha.
Pangpito sa ating listahan, bumuo ng community warning system. Kung walang maaasahang flood control, ang komunidad mismo ang dapat magtulungan. Bumuo ng community warning system kung saan mayroong designated na tao na magbabantay sa level ng tubig at magbibigay ng babala sa mga kapitbahay.
Maaari kayong gumamit ng bell, trompeta o kahit simpleng pagpapatugtog ng malakas na musika upang alertuhan ang lahat. Magkaroon ng sistema ng pagbilang ng mga tao pagkatapos ng bagyo upang matiyak na ligtas ang lahat. Ang pagkakaisa ng komunidad ang siyang pinakamabisang flood control sa oras ng kalamidad.
Pangwalo sa ating listahan, iwasan ang pagtawid sa maagos at malalim na baha. Kapag umapaw na ang baha, iwasan ang pagtawid sa mga maagos at malalim na baha. Ang kakarampot na tubig baha ay maaring magdulot ng malaking panganib lalo na kung mabilis ang agos. Maaari kang matangay o mahulog sa mga bukas na kanal o balon na hindi mo nakikita. Kung kailangan lumusong, gumamit ng stick o patpat upang subukan ang lalim at tibay ng daanan. Huwag mag-attempt na magmaneho o sumakay ng sasakyan sa baha dahil maaari itong maging sanhi ng aksidente o pagkamatay. Ang pag-iingat sa pagtawid sa baha ay makakaiwas sa kapahamakan.
Pangsiyam sa ating listahan, magkaroon ng communication plan na hindi umaasa sa kuryente. Dahil maaaring mawalan ng kuryente at signal ang cellphone, magkaroon ng communication plan na hindi umaasa sa kuryente. Magtabi ng power bank at mag-charge ng mga gadget bago tumama ang bagyo. Gumamit ng battery-operated radio para makinig sa mga update mula sa PAGASA at NDRRMC. Magtalaga ng family contact person na nasa malayo na maaaring tawagan para mag-update. Maaari ring gumamit ng social media o messaging apps na may offline capability. Ang komunikasyon ay mahalaga upang malaman ang kalagayan ng bawat miyembro ng pamilya.
At ang pangsampu sa ating listahan, manatiling nakamonitor sa official updates at alerto. Panghuli, manatiling nakamonitor sa mga official updates mula sa PAGASA, NDRRMC at inyong lokal na pamahalaan. Huwag magpanik sa mga fake news at haka-haka. Alamin ang mga flood-prone area sa inyong lugar at ang mga babala tungkol sa storm surge at landslides. Maging alerto sa mga pagbabago sa panahon at agad na kumilos kung kinakailangan. Ang kaalaman at alerto ang siyang magiging sandata natin laban sa mga panganib na dala ng bagyong Uwan.
Mga kaalaman na hinog, ang kaligtasan ay nagsisimula sa ating sariling paghahanda at pagkilos. Kahit na walang maaasahang flood control system, may magagawa tayo upang protektahan ang ating sarili at pamilya. Ang bawat hakbang na ating gagawin ay maaaring magligtas ng buhay. Ibahagi ang video na ito sa inyong mga kapitbahay at mahal sa buhay upang sila rin ay maging handa. Mag-ingat po tayo at manalangin sa Panginoon. Maraming salamat po at God bless po sa ating lahat.